Meron po akong isi-share sa inyo na isang napakagandang solusyon para po tayo ay matunawan kaagad ng kinain. So guys, ayan, ang ginawa ko po sa okra ay kinat ko po siya sa dalawa. Tapos saka ko pagkakat po, ay ilalagay ko po siya sa bakanteng bote na ganyan, yung mineral water na dinamit natin. Tapos yan lang po yung lalagyan ko. Ibababad ko po siya sa tubig. Tapos magdamag po yan. Bababad natin siya. Pagkatapos po natin siyang ibabad, yung pong kanyang pinagbabaran ay yung po yung ating iinumin. At so, bali guys, ayan na nga at ginugupit-gupit ko po siya. So, bali nilagyan ko po siya ng tubig. Pupunuin po natin yung tubig para nun eh, yan po yung iinumin natin kinabukasan. Kasi bababad po natin yan sa ref. Papalamigin po natin siya. Kailangan po magdamag po siyang babarin. Ayan. So, bali, pinuno ko po siya ng tubig mga guys. So, ayan. Ayan na po yung okra at saka tubig. Ibababad po natin siya para po kinabukasan, pagkagising po natin, yan po ang ating iinumin. At pagkagising natin, wala pa pong laman yung ating tiyan, wala pa po tayong kinain. At magmumumog po muna tayo. Tapos yung pagkatapos po natin, inumin po natin siya. I-straight po talaga natin siyang inumin. Madulas-dulas po talaga siya. Madulas, para siyang egg yolk ba ng ano, yung puti ng itlog. Yan, parang siya po yung puti ng itlog na madulas siya. Pero kailangan tiisin po natin ang lasa. Wala naman po siyang lasa kaso madulas lang po talaga siya. Pero yan po ay nakakatulong din po para bumaba ang ating sugar, yung blood sugar natin.
Thanks for watching.